Nay! Hindi, bakit kayo hinahanap umalis tayo rito?
Bitawan niyo siya!
Paul, dito lang tayo!
Bitawan niyo yung nanay ko!
Huwag niyo sasaktan yung mga tao!
Mangako ka munang ikaw ay sasama na sa amin. Nang sa gayon ay tumigil na kami sa panggugulo sa mundong ito! Hanggat hindi ka sumasama sa amin, patuloy kaming papaslang ng mga nilalang dito!
Sumuko ka na, Sang'gre! Sumuko ka na!
Patuloy kaming papaslang ng mga nilalang dito!
Gob, pumapatay na sila. Hinahanap ka ng mga tao. Tingnan mo yung comments. Nasaan si Gob? Tulungan mo kami, Gob. Pray for Distrito sais. Duwag si Gob. Hashtag nasan si Gob. Ako, Gob. Puntahan na natin.
Bobo ka ba? Nakita mo naman kung paano kumilos yung mga babaeng yan, no? Sa tingin mo, obra tayo sa kanila? Tsaka bakit ako pupunta dyan, no? Ayan, no? Kasama na nila ang minamahal nilang Sang'gre.
Dad, tulungan niyo po sila.
Caleb, pwede ba? Huwag ka nang makialam sa usapan namin. Mag-computer ka na lang.
Kawawa naman yung mga tao sa Distrito sais. Kawawa rin si Sang'gre.
Halika dito, anak. Oh, sige, ganito ha. Um, ah, ganito kasi yan eh. Sa ngayon, eh, pabayaan na muna natin si Sang'gre. Tutulong din naman ako eh. Kaya lang, hindi muna ngayon. Delikado. Gusto mo bang mawala ang daddy? Hmm?
How about the police? Asan sila?
Yeah. Okay. Galing. Salamat. Aayusin ko ngayon. Salamat. Sige na. Hello, Chief. Bakit wala pa kayo sa kaguluhan sa Distrito sais? Hindi ba na-message ko na kayo? Kumilos na naman kayo?
Iyo pa bang hihintayin na isa pang buhay ang mawala upang ikaw ay makapagpasya?
Nay! Oh!
Baka sa ninyo wala kayong awa!
Nay! Bitawan niyo yung nanay ko!
Sumuko ka na, Sang'gre! Sumuko ka, Sang'gre!